Isa pong maganda at mapagpalang oras sa mga all at shout out na rin sa mga all. Ganon din kay Madam Ella Bell na kasalukuyang nasa Nassau, Bahamas. Napakagandang lugar itong Nassau, Bahamas, pang uh, yayamanin. Wow! Pag-usapan lang natin ang naganap na tanong ng bayan ni uh, Madam Jessica Soho na kung saan ay uh, nagharap-harap ang mga kumakandidato para sa senador ngayong darating na eleksyon. At ang isa, ang isa sa mga naging katanungan ni Madam Jessica Soho ay kung dapat bang kasuhan si dating President uh, Rodrigo Roa Duterte kaugnay dun sa war on drugs. At dito ay nagharap si uh, Representative France Castro at si Senator uh, Bato de la Rosa. Sinagot ni France Castro na dapat nga daw kasuhan si uh, dating Pangulong uh, Rodrigo Roa Duterte. Ngunit <laughs> ganun pa man ay sinagot ni uh, ni uh, Senator uh, Bato de la Rosa si France Castro, no, na kung saan naungkat itong uh, kanyang kaso, no, na nangyari dun sa Davao na kung saan siya ay kinasuhan ng uh, child abuse, which is uh, naging convicted siya rito. So ang katanungan ni uh, uh, Senator Bato de la Rosa, bakit nandiyan pa rin si France Castro, no? Yan ang mahirap, ano, na nasa posisyon at uh, patuloy na uh, nanunungkulan, no, kung saan ay convicted. Ang sagot naman ni uh, uh, France Castro doon ay uh, sila daw lamang daw ay tumulong, ano. Pero ang sabi nga ni Senator Bato de la Rosa na convicted ka, kahit sabihin mong tumulong kayo, uh, convicted ka pa rin, kumbaga. At ang sabi ni Senator Bato de la Rosa ay naging ano siya dito, no, naging neutral, ano, na kung saan kung kung dapat daw kasuhan si uh, dating President Rodrigo, Rodrigo Roa Duterte, ang kanyang sagot ay kung may uh, kung may uh, uh, ikakaso, bakit naman hindi? Dahil uh, no one is above the law. So, naging neutral si Senator Bato de la Rosa. Ngunit idiniin niya na kung sino daw ang talagang may gawa ng uh, uh, sinasabi ni France Castro na pagpatay, ay hindi daw po ito pwedeng ililipat, no? Uh, kung kani-kanino man. So yun ang ano, yun ang kanilang naging sagutan. Naging mainit ang sagutan, ngunit ang pagsagot ni Senator Bato de la Rosa ay pumalakpak ang mga ano, mga audience. At dito dito naman kay France Castro ay medyo medyo nagulat siya dahil dun sa tanong ni uh, Senator Bato de la Rosa na bakit nandiyan ka pa sa pwesto na kung saan ay convicted ka.
So yan ang mahirap sa atin, no? Pag nasa posisyon ay talaga namang uh, kahit may kasalanan ay uh, patuloy pa rin, no? At hindi nakukulong. Ngunit pagka titingnan natin ang mga kababayan natin na maliliit, yun pa ang nakukulong. Yung yun lang na ng snatch or o di kaya nagnakaw sa mga grocery ay uh, diretso kagad sa kulungan. Pero itong mga kasalukuyang nakaupo na may mga kaso na convicted, no, tulad ni France Castro, ay patuloy pa rin na at uh, balak pang tumakbo bilang senador. Matindi talaga ang uh, so depende na lang yan sa taong bayan, ano, kung bubutuin ba nila itong si France Castro na convicted nga. At uh, dapat uh, dapat daw ito ay uh, nasa kulungan. Ayan po ang naging uh, balita ngayon tungkol dun sa naganap na tanong ng bayan ni Jessica Soho. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.